Ay. So, eto guys, tapos na ang aking pagdidilig. Yan. <laughs> Tapos na rin sa wakas. Hindi pwedeng magdilig ng isang araw lang guys kasi masyadong marami yung aking tanim. Ang isang oras, ay! Ay! Ang isang oras ay hindi magkakasya. <laughs> So, mag-start ako kahapon ng three o'clock. My God, mainit pa yon, no? three o'clock, alas kwatro, alas singko. Tapos na tapos ako ng alas singko. Tinuloy namin yung construction. <laughs> Oh, di ba? Nakakaloka. Oh, ayan. Alam niyo ba yung mga tanim kong mga sitaw dati at saka yung mga uh, ampalaya, yung uh, okra, ngayon un, nag, ano na sila, tumubo na sila, pero na, ano sila kasi siguro sa kaka-erosion ng lupa kaya nalipat-lipat na sila. Tumubo talaga sila guys, yan nakakatuwa. Natuwa naman ako syempre. O, di ba? Kasi tumubo yung aking mga tanim. O, so next time ang pagtatanim ko, magtanim na lang ako ng <clears throat> uh, ep, ayan, mga kalahati ng March ganun or April. Kasi mas madali pala siyang tumubo pag April na, o di ba? So yung tingnan niyo yung mga mais na ano, di ba may mga maliliit, may mga hindi tumubong mais. Eh ngayon pinalitan ko sila, ngayon ang dali, ang dali nilang tumubo. Madali pang lumaki. So mas maganda pala pag April na talaga yung pagtanim, o di ba? April talaga. Mas maganda pag April talaga yung pag or ano, season ng pagtatanim kasi <laughs> doon sila tumutubo. O di ba guys? Di ba ito paing-ing tong pusa ko to, bumaba oh. Hmm. Oh, pati yung mga sitaw ko, ang bilis tum na ano tumubo. So nagtanim din ako ng sili guys at saka yung ano, yung bituelas, Baguio beans. O di ba? Nakatanim na ako ng Baguio beans. Antayin ko na lang siyang lumaki kasi tumubo naman na siya bago ko siya itinanim. Yung pinatubo ko muna, pinasibol ko muna siya bago ko itinanim. So madali lang yan. So ayun, yung mayroon na akong mga twelve na pirasong dragon fruit dyan. Yan. Unti-unti magiging okay na rin ang lahat. Yun, di ba guys? So kulang na lang talaga yung <laughs> tubig, di ba? O ba, nagsipuntahan, sinugod ako tong mga pusa dito sa baba. Mm. At eto pa. <laughs> Akala nyo lang yun. Meron din akong tanim din eh. <laughs> So dito ang tinanim ko. Dito tumubo yung bataw guys. Yan, nagtanim ako ng bataw dyan. May kahalo pang uh, kalabasa. <laughs> So yung gagapang yan dyan sa, ano, sa cliff na yan. O, di ba, gagapang siya dyan. O, kita nyo. Tapos, meron din ako dito, syempre. Ayan. So, maganda kasi yung lupa niya, guys, kakaiba. Naipon siya dyan yung lupa na pagkaganda-ganda. O, so, yun, so, tiyak na magiging maganda ang tanim dyan kasi <laughs> maganda yung lupa niya. Ayun. Saan ka pa? Eh, di gagapang dun paakyat. <laughs> O, di ba? Tapos, meron din dyan. O, ayan, yan, yan. Kita niyo yan? Tapos, i-zoom natin. Para makita niyo. Oh, di ba? Kita yun? <laughs> Yung mga bataw. So, marami tayong bataw niyan. Oh, olo! Ano bang ginawa tong mga ano? Kakaloka naman to. Uy, tinabunan yung aking tanim. Nagadapon-tapon. Wawa naman. Hmm, nakaloka kasi itong dumadaan. Diyan pa dumadaan tong ano na to eh. Yan o, natabunan tuloy. Nasaan na?
Yan. Yung bataw yan, guys. Dito kasi dumadaan yung mga aso ko kaya nakakaloka. So, ayan. So, let's go home. Tapos na ang ating pagdilig ko. So, uwi na tayo. Bye-bye. I'll see you on my next update. Thank you so much.